Ogie Diaz, matindi ang nakalap na chika. Paulo Avelino kasama ang team nito. Personal nakipag-usap kay Janine matapos ang kumakalat na chika na nagloko ito at todo deny na nagkaroon ng relasyon. Ito nga ang sinasabi, huwag na huwag gagalitin si Paulo dahil iba iyan kapag nagsalita. Napakaprangka, mabait kung mabait, pero once na hindi irespeto, pasensyahan na lang. Sigaw ng mga fans, nawa ay ireklamo para matigil na rin ang mga paninira. Alam niyo naman sa mundo ng social media, masisira ka once na maglabas ng pahayag at halos walang kontrol. Ito nga ang ilang komento mula sa mga fans ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Karma is real. Ilugar kasi yung pagsasalita sa mga interview para hindi nasasampulan. Hindi porkit babae si Janine, hindi na siya dededmahin ng Team Paulo. Artista din siya. Alam niya ang dapat na mga rules. Ayon pa sa isang komento. Ang dami kasing magagaling dyan na bashers. Nagsama-sama din sila. Siraan ang KimPau. Manang-mana sa amo na panay labas ng mga negative comments at mga paninira. Kaya ang daming ayaw sa ugali ni Jay. Obvious na maldita at walang tumatagal sa kanya. Stay strong, KimPau. Especially kay Paulo na inuungkat nila ang past issue nito. Anong say ninyo rito? Maging kayo ba ay napataas ang kilay? Miss na kay Jay?